Wow. Ah, yes. Sabi ko nga, may karne. Wait. Ayan. Oh. May karne po sila mga ka-friendships. Lagay ko dito. Spinach. Kunin natin kasi, see, malambot na po siya. Kunin ko kasi pwede natin yung gawin. Ano, ang dami oh. Uy, grapes. Oh. Ayan. Kunin natin ito dahil alam niyo na ang gagawin ko dito. Lalagay natin sa food hydra-, uh, dehydrator. Ayan. Yung apple. Ay, ano to? Pork. Ah, hindi ko alam. Parang, para siyang egg roll. Hindi ko, ayan ko, uy, ayan oh. Ganito, masarap yan. Mm. Ayan. Kukunin ko ito. Ayan pa. Magagamit natin. Mga grapes. Kukunin natin ito kasi magagamit ko yan. Wala tayong, hindi ito masasayang. Ayan. Kahapon ba yung nagpunta ako dito or the other day? Hindi ko na maano. Oh, wow! Steak. Oh. Ayan, apple. Apple. Tapos, hala ka. Uy, ang dami nilang karneng tinapon. Grabe. Hmm. Pag, pag nagbigat kasi, either may mga lamang karne.
Hmm. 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 Parang may damit. Ayan. Titingnan natin ang klaseng damit. Bago ba? Oh, oh ayan oh. Bag. Ay, hindi na bago. May nagtapon. May nagtapon dito. Ayan, may nuts. Aray ko po. Hindi na siya maganda. Hmm. Dito tayo sa kabila. Sobrang lamig mga ka-friendships. Sumasakit na yung kamay ko. Grapes, another grapes. Kunin natin yan. Mm. Dito tayo. Mm. Ayan. Uy, ayan, onions ulit. Oh, ayan. May onions. Yung cauliflower. Kukunin natin. Yung basag. Yung basag po. Ay. Oh, ayan. Parang ingat lang ako dito. May mga basag, oh. Hmm. Ay, hala. Meron pa dito. Ang dami. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Ayoko nang mag-ano doon. Kasi ano, oh, maraming basag. So, hmm. Ano? <clears throat> Hmm, may Piattos. Ayan. May kapayas. Mm. May kapayas. Ano kaya ito? Fuel? Hindi ko alam.
Ay, basag. Hmm. Basag po siya. So, ayan. Ako'y aalis na po dito. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Malalim na po yung gabi. Hmm. Ayan. So, uwi na po ako ng bahay. Ipapakita ko po sa inyo ito pag-uwi ng bahay. So, ayan. Bye muna.
Hello everyone! Magandang buhay po sa lahat. And so for today's video po mga ka-friendships, uh, galing po ako na Masura tonight at kakauwi ko lang po ng bahay at dito kung nakikita nyo, inumpisahan ko na po siyang linisin yung mga nakukuha kong mga gulay, prutas at karne galing po kay Mister Bean. Ayan, kung napapansin nyo po dito mga ka-friendships, marami po akong mga nakuhang mga grapes galing kay Mister Bean. At medyo hindi na po fresh yung kanyang kulay. But that's okay po kasi uh, gagawin ko po yan sa aking new project. So ang gagawin ko po dito sa mga grapes ay ilalagay ko po yan sa food dehydrator para gawing pasas or para gawing dried grapes snacks po. So hindi ko pa alam kung paano siya gawin pero magre-research ako kung paano siya gawin para maumpisahan ko na po ito bukas. At so kapag okay na po ang lahat, pwede na, na po natin itong i-vacuum sealer, yung mga prutas, gulay na nakukuha ko. So dito din po ay marami akong nakuhang mga onions mga ka-friendships at masaya po ako kapag nakakuha ako ng mga onions or mga pepper dahil po pwede po natin yung gawing uh, Uh, onion powder or yung uh, pepper powder. So pwede po natin yung gawin para po uh, you know, para kapag nagluluto po kayo, may lasa yung mga yung mga pagkain ninyo na niluluto. Gawin po natin yung uh, spices po sa pagluluto, yung mga onions, yung mga pepper, kahit ano yung makukuha natin kay Mister Bean. Basta gagawan ko po yan ng paraan para Uh, pakinabangan yung mga nakukuha kong mga pagkain, prutas, uh, at ibibigay ko po yan ng libre para sa inyo mga ka-friendships. So, ayan po, may nakuha po ako ditong mga grapes, uh, maraming onions, mga apple, mga pears, mga uh, cauliflower, ano pa yung nakuha ko dito, mga snacks, uh, may mga karne din yung nakuha ko dito. So, yung beef at saka yung pork chop, syempre, eh, ano ko po yan, ikikip ko po yan mga ka-friendships dahil nagki-craving po ako ng steak. So, lulutuin ko yan bukas. At saka yung pork chop, masarap din yan kapag iprito. Tapos, lagyan mo siya ng itlog, i-ano mo sa itlog, i-mix mo, and then with um, uh, yung mga um, crab, uh, ano ba yun, mga, yung pang ano ba, pang, pang, pa-crispy. So, yan ang gagawin ko. Kaya, hindi ko siya ibibigay dahil ako po yung kakain yan. So, <laughs> ayan. So, tingnan nyo po, nakalibre po ako ng mga pagkain galing kay Mister Bin, no? So, ganun po talaga dito sa Amerika. Dapat tayo talaga maging wise, you know. So, may libreng pagkain. So, why not, you know? Nakakatipid talaga tayo sa araw-araw. Ako mismo nakakatipid sa araw-araw kasi nga, syempre, mga okay pa talaga yung mga pagkain, especially yung karning nakuha ko tonight. Oh my God, mga ka-friendship, pinaka-paborito ko pa naman yung steak na yan at saka yung pork chop. So, ayan. <laughs> So, anyways po, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at gusto ko lang po i-shout out yung mga new followers po dito. Kaway-kaway po sa inyong lahat. At comment po kayo at sabihin nyo kung saan nakarating yung aking video for today para malaman ko naman kung saan lupalop kayo ng <laughs> Pilipinas na nanonood sa aking video. And sa aking mga solid friendships dito na matagal nang sumusuporta sa akin, hello, kaway-kaway po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. At, um, at ayan po mga ka-friendships, hanggang dito na lang ako'y magpapaalam na. And uh, ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas and all over the world. And uh, always remember, be kind to one another. God bless, and I will see you guys sa ating next video. Paalam!